Sabihin mo tao siya, nakaupo sa kanan ng Diyos sa langit. Ang totoo, kapatid, ano? Ito, tandaan mo itong talata, bibigay ko sa'yo. Sa lahat ng Biblia, nakasulat ito. Unang Timoteo sais disisais.
Na siya lamang ang walang kamatayan, na nananahan sa liwanag na di malapitan, na di nakita ng sino mang tao o makikita man.
Hmm. Na di nakita ng sino mang tao o makikita man. Yung palang Ama sa langit, hindi nakita yun ng sino man tao o makikita man. Eh kung si Kristo'y tao, lumalabas hanggang ngayon, hindi niya pa nakikita yung Ama. Kaya, ang Panginoon Kristo, hindi tao yun, hindi tao yun. Nakita niya Ama eh. Eh walang taong nakakita kailanman sa Diyos eh. Ang ibig sabihin nun, nung sabihin niya na walang taong nakakita kailanman sa Diyos, eh nakita niya dahil hindi siya tao.